So right mga boss, magandang araw. Another day, another vlog. Ayan, for today's video ay meron tayo dito ngayong ayusin motor na Rusi. Ayan, Rusi TC125. Ayan, sa mga nagtatanong, parehas lang nito yung Rusi na 150 na ditangke. Ayan, so ang issue nito is wala siyang kuryente. At sabi ng may-ari, ito daw ay bagong palit ng stator. Stator drive. Ayan, ito. Itong 4 wires na ito. Kakapalit lang daw. Isang araw lang nagamit. Ay wala na, sira na daw ulit. So ngayon, chinek natin. So ang ating findings ay stator ulit, sira. Wala siyang kuryente. Wala siyang nilalabas ng kuryente dito. Ayan, so yun. And then ito ay battery operated dahil meron siyang accessory wire. Ito. Ayan, black wire. So right.